Guys, eto na. Charan! Ang gulo ng bahay. Yan na. Yan, nagluto na kapatid ko. Oh. Tingnan mo, luto ng kapatid ko, air fryer. Lang, ang gulo ng bahay. Tara na, Tel. Uy, tingnan mo guys, naka-ready na yun. Ito lang, Tel. Wala nang iba? Honey, look at this. Guys, oh. Ito guys, oh. Niluto namin ng kapatid ko. Walang sahog. Tel, asan yung mga sahog niya? Ayan. Pamigay namin doon. 13 pieces lang. Kulang kasi. Dapat marami yan kasi marami sila. Baka mag-aaway-away naman sila. Masayang naman. Kasi naawa ako tingnan sila. Alam mo yung linis sila ng linis araw-araw sa baba. Tapos parang feeling ko, ang hirap ng ginagawa nila, aga-aga. Umaga pa lang guys, siguro pagbaba ko kanina, 7:30, naglilinis na sila. Nagma-mop na sila, nagtatapon ng basura. Minsan nakita ko dyan si ate, binigyan ko ng kape. Huwag na tayo mag-video guys kasi mahirap yung magbibigay ka ng pagkain tapos bibidyohan mo pa. Ayan, at least makikita mo yung mukha nila sa video. Pangit tingnan. Parang hindi ko naman sinasabi yung mga nagba-vlog na namimigay ng pagkain na huwag nilang gawin. Pero sa kanila naman yun. Sa akin kasi, pag nagbigay ka, dapat galing sa puso. Ayan, ganyan. Kasi parang naawa ako sa kanila. Parang ipapamukha mo sa kanila na patay gutom mo, yung mga ganun. Ayan, parang naawa lang ako. Masaya na sila guys, yung bibigyan mo sila tig-isa. Kanina, ano, banana cue, binigay ko dun sa mga guard. Yung iba, hindi na nabigyan. Pero i-try namin mamigay ng pansit. Ito na lang yung mabibigay namin sa kanila. Kasi pag isa-isahin mo bigyan ng pera, <laughs> wala naman ako ganun karaming pera, guys. Hindi ko kayang bigyan lahat din. Kaya, pansit. <laughs> Pansit na lang. Wala pala tayong soft drinks, no? Wala pala kami soft drinks. So, pansit lang talaga. Kawawa naman. Okay na yun. Next time na lang mag-soft drinks. Soft drinks lang din. Tapos walang pansit. Tapos guys, sa mga ano, sa mga nakikita ko sa pagdating, alam mo yung nakikita mo yung sitwasyon ng mga Pilipino. Alam mo kahapon, naawa ako, nasa lubong ko, dalawang mag-ama ata yun. Tigdadalawa silang ano, yung mga sako na may mga laman na basura.
Guys, namalengke yung kapatid ko. Ito daw yung pinamili niya. Fishball.
Ito ka ito eh.
Oo. Na, milagpasok pilak mo ito.
Oo. Ano, dua sama din 200 ba yan labi?
Na.
Ito. So na po.
Guys, ito na yung finished product niya. Binabad muna niya. Tapos mamaya, i-air fryer na niya.
Rita, may salamat na nakabalik.
Tapos magluluto daw siya ng pansit. Ipapamigay namin to dun sa baba. Sa mga guard, yung mga naglilinis doon. Guys, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa akin, pa-subscribe naman po ako, pandagdag lang para naman medyo tumaas yung subscription natin. Maraming salamat po. Sa mga gustong mag-suggest po, pwede po kayo mag-comment dito. Nakikinig po ako sa mga suggestions nyo. Maraming maraming salamat sa inyo, guys. Ayan guys, binabad muna niya yung pansit. Hala, kasya kaya to sa kanila? Inisip namin guys, baka hindi sila kakain ito. Baka inisip, baka maartihan sila. Baka yung iba ayaw ng ganito, ayaw ng luto. Tingnan natin sa labas guys, ang init. Buti na lang hindi umulan. Ayan, naliligo mga tao. Tapos nalaglag yung camera ko na. Ayan, mga nag-swimming sila. Alam mo guys, nagsuswimming sila dito kahit malakas ang ulan. <laughs> Pinapabayaan nila yung mga anak nila nagsuswimming. Yan guys, putol, putol, putulin na lang natin. Hindi. Ah, hiwain pa ba to?
Pang restaurant na lang. Pang restaurant na lang.
Hindi na, ganyan na. Agmula tong mini.
Dali, what do you guys mean?
Ah. Maya, magkano ka na? Pinakuluan mo na yung ano guys, yung atay balon-balunan. Yan daw isasahog niya. Hiwain mo rin siya maliliit ala.
Hiniwa namin.
Ay, hiniwa na ba? Bakit parang malalaki?
Lumiit na yung bilang mo na.
Ah. Yan guys, nakaano kami, ayan, dapat nakaganito kami kasi naka...
Hati kayo na dito sunan.
At eto na nga po yung mga ingredients namin. May fishball at saka mga gulay.
Ano na?
Ayan guys, magigisa na nga po kami.
Unahin natin. So guys, unahin natin yung bawang. Maganda, nakama. Ang hirap magluto. So ayan guys, gulay naman. Kaya pinaghalo yung carrot at saka sili. Yan. So guys, ano naman, fish ball naman natin. Kapatid ko guys, oh, kapatid. Lakasan natin. Ang bagal guys mag-video. <laughs> Mag-video habang nagluluto. Ako yung hirap na hirap sa buhay. Guys, oh, may mamasitas pa yan. Ayan. Konti. So guys, ito mga nakahugas yung gulay natin ha. Lulunod na natin ito. Ayan. Lagyan natin ng Maggi Sarap. Tsaka, mamasitas. Tapos guys, ito sasama ko na to. Maputla ba? Tapos pag di nila nagustuhan, no?
Pinami, bro.
Wait lang.
Buhat ako sa sarap sunod. Mamalasa.
Oh, sige. Guys, ang hirap maghukay. Tulungan niyo naman kami. Okay. Mataw na. These noodles, are you envy? Yummy. Ayun na yung luto ng kapatid ko. Oh, para daw lechon talaga. Ito lang yan niluto guys sa air fryer.
Ano tayo ni? Oh, Chooks Go.
Na guys, ganito yung itsura niya. Sobrang ganda. Ang sarap nito guys. Tikman nga natin. Let's eat.
My sister cooked this very nice. Cook, cook, cook. This one, see? Look, very soft. Like that. Wow, it's amazing. Nice. Very nice. Guys, konti lang na ano, kasi punong-puno yung mga ano. Sobrang puno. Pinuno niyang sobra-sobra, oh. Apaw-apaw. Apaw-apaw na, nagmigula-ulaw na.
May buto ko ya.
Oo, magbut mo na. Guys, bababa na kami, guys. Hindi na ako makapag-video sa baba. Guys, hindi na kami magbi-video ah, kasi baka ayaw nila kunin pag nag-video kami. At saka respeto na lang.
Ayan na nga guys, hinatid na namin yung mga pamigay naming pansit. Tingnan niyo, naglalakad ako dyan, naka-orange ako, nakakatawa yung itsura ko dito. Pero hindi na namin sila binidyohan guys kasi baka nga mahiya sila guys. Kaya hindi na lang kami nag-video. Pero naglagay ako ng camera ko dito sa taas para makita ko kung ano yung itsura. Naglalakad na kami palabas ng kapatid.
Guys, ganito yung daan sa amin, no? Papuntang SM. Tingnan mo ang linis. Gusto ko magwalis dito kay. Magwalis tayo dito, no? Bayan? Ah, taga-video ka na lang. Kasi si nanay. <laughs> Si nanay kay nagmotor kay. Ayan, dito yan. Papunta sa amin. Tapos, ang daming tae dito, ke. Daming tae ng tao. Yak. Ayan, palusong lang yan sa amin. Ganda na. Ayan na guys, andito na kami. Nilalakad lang namin papasok sa SM. Di na ako nag-video sa SM. Kasi baka mailang yung mga tao dun. Ayan, pag nag-grocery kasi kami, ang ingay. Pag nag-grocery pala kasi kami guys, dinadala namin yung pushcart nila. <laughs> Dinadala dito kaya sinusundo din nila. Kinukuha din nila. Ayan, dito na kami sa bahay namin. <laughs> Yan, ito yung daan sa amin pababa. Ayan, dito na kami sa elevator. Dalawa yung elevator nila dito. Yung isa para sa mga cargo-cargo kay sa mga ano. Wow, hindi daw malabo.
Ito, sa putol.
Baka Ay, wait. Ah, wait, wait, wait. May ano tayo. Hindi. Ibaba natin doon. Guys, ganda. Ganda. It's amazing.
Gawa natin, guys, minute. Agay, agay.
Na, magtutunggahin.
Agay, agay. Agay, agay, agay. Okay na.
Anong sunog? Sunog.
Mainit, mainit. Hindi nga eh. Sakto lang.
Napabala diyan.
Putik. Ayan guys, dito na kami. Dumaan lang kami kanina sa Tower 1. Ayan, maglalabas na akong ng pansit, guys. Late na nga eh. Ayan, umuulan na. Daming naliligo. Kahit umuulan, guys, daming naliligo dito.